At ito yung pangyayari sa pag-set namin dito sa Despiras. Dinukok talaga kami ng tao dito sa Barangay Rosvelt. Intense na intense talaga yung labanan namin dito sa despiras ng Rosvelt. Yes one guys, for today's video, dumami na tayo ngayon guys, ubos yung angka natin. Dahil may set kami ngayon despiras ng Rosvelt.
Shout out, boss. Shout out, boss.
Ito yung way papasok ng Barangay Rosvelt. Dahil despiras dito ngayon sa Barangay Rosvelt, kaya na-invite tayo para maglaro.
Shout out, boss.
Nandito na tayo ngayon sa gym ng Barangay Rosvelt. At kahit sobrang ulan, go tayo ngayon guys. At ganito tayo kadami ngayon. Dahil liga type yung set natin sa ngayon. At pagdating namin, may lumalaro pa ng mga team. Kaya tamang antay lang muna yung mga team ng galawan. At di rin katagalan, bumalik na tayo ngayon sa gym para mag-warm up. At ito kadami yung players natin sa ngayon guys.
Shout out kay Real John Vlog.
At nagpapasalamat talaga kami sa pag-welcome ni Iski sa aming team. At nagpapasalamat talaga ako sa pag-invite ni Aguilar Blancaflor. Dahil sa kanya nandito yung team natin para maglaro guys.
GALAWANGBERT. So, short message sa exhibition game lang kami diri. Kag thank you so much gid sa mga pumuluyo sa Rosvelt, especially sa kay Kap and kay SK Chairman, thank you so much gid. Kag thank you again sa pag-welcome niyo sa amon nga manami. So I hope soon nga makabalik naman kami diri. Kag thank you so much again and God bless to all team. Thank you so much.
Sa hindi katagalan, start na ng laro natin guys. Pero natirahan kaagad kami, grabe. Big shoutout muna sa Linayan ng Tapas. Pero buti na't nabawi kaagad ni Tupas. Ito yung magandang passing ni Damas kay Palomar. Kaya maganda yung pagka-score ni Palomar. Ito yung maganda kay Jojo, nakascore pa at nakapalpal pa ng isa, grabe. Ito sana yung magandang passing ni Diretso kay Karnahe. Grabe, sobrang taas pero sayang hindi pa pumasok.
Shout out, shout out, shout out. <laughs> Shout out na, shout out. Idol. Nice, yeah. Shout out, shout out.
For three. Pasok ang Karnahe. Pass pa to si Pass. Diretso. Nagtira. Bang! Alave. Pass to Mr. 16. Easy 2 points. 15 seconds. Pass. 25 seconds. Ay!
Bawi! Para! Bawi! Bang! Para!
10 seconds.
Bang!
Number 24, technical.
Shout out!
Peruliano, jump shot. Bang!
3 points. Nice!
Pare, pare. Ay, dami pa. Tupas.
Tupas! Para! Tupas! Tira!
For three.
Point!
Pare, for three.
Point!
Ito sana yung magandang move ni Karnahe sa kalaban pero sayang hindi pumasok. Buti na nandyan si Kevin na rebound niya pa at na-follow up niya pa.
For
Last For three.
561.
Bang! Tupas. Tupas. Tumitig lang. Tupas. Lumabaw. Ay! Ay!
Good. Bang!
Diretso!
Oh!
4 seconds.
Good. Tupas! Tupas! Karnahe! Nice!
Karnahe!
Karnahe! Palmo! SK ka, Christina, big shout out. Shout out, shout out.
Easy for pare, pare. Easy for another for three. For three.
Nice! Wales, Wales!
Wales, 80-80 yung score dito, guys. Intense talaga yung labanan.
3 seconds.
Masaya ang lahat dito, guys, dahil tie yung score, 80-80 yung score natin. Kaya nag-overtime yung laro natin, guys. Pero ang masakit na tirahan kagad tayo ng kalaban.
Nice! Woo! Good! Nice! Ball! Diretso! Nice, nice! Nice! Woo! Woo! Manuel! Tupas! Pass! Nice shot! Woo! Three point!
Sudla la isa. Tawo, tawo, tawo! Kilid to!
7.8 seconds.
Nice!
Nice, bro.
Nice, nice.
Thank you so much, guys. Kay GALAWANGBERT.
Yung score natin dito, 107 kami, 104 yung kalaban. Thank you so much nga pala sa bawat team at sa team namin. Especially sa kay SK, thank you so much pala sa pagbigay sa amin ng certificate. Unexpected talaga yung nangyari dahil first time namin nakipag-set ng Liga type. At akalain mo may certificate pa kami natanggap kay SK. Thank you so much talaga, SK. At sa kapitan din ng Barangay Roosevelt, thank you so much din. At nagpapasalamat din ako kay Kagawad sa pag-prepare ng pagkain namin. Thank you so much talaga. Hindi talaga namin ito inaasahan na ganito kabait yung mga taga Roosevelt. Despiras pa lang pero nandito na kami, pero sobrang dami kami ngayon.
Tupas, hambal ni Tupas, pinakagwapa kuno si Winrose.
Oo.
Diri sa amon niya, pinakagwapo man amo SK di.
Gusto ko lang batiin, happy fiesta pala sa Barangay Roosevelt, Tapaz, Capiz. Nabusog ang amon nga team tungod sa inyo nga kamaayo kay ginpakaon nyo kami. Thank you so much gid and God bless. It's me again, GALAWANGBERT TV, and bye-bye.
Shout out dya sa nag-book helmet, amo ding isa ka bilog, balik ka day, muli dok may, ah.
Wala mo helmet?
Wala na, oh.
Puta dyan.
Pinakaw nanda na dok bilog, may gawa.